Guys, samahan ninyo ako, magala tayo sa Taipei. My plan today is bilhan ko ng uh, sapatos si Patrick kasi yung sapatos niya hindi niya pinapalitan. Hindi ko alam kung bakit. May pambili naman pero hindi talaga siya bumibili. So, eto ako. Ayan. Uh, time check tayo, anong oras na. eleven, eleven ng umaga ngayon. So, naglalakad ako ngayon. Eh, nag-group ako dito sa labas. Kapalan ng mukha guys kasi nga, bahala sila. Wala akong pakialam sa kanila. So, let's go guys sa Taipei. Tamang-tama yung paglabas ko guys kasi ang ganda ng panahon ngayon. Ayan. Hindi umuulan. So, this is my chance to enjoy my day. I'm so happy kasi nagkaroon ako ng two days off. Andito na tayo guys sa my train station. Magtatap-tap tayo. Let's go.
Please hold on to the handrail and stand firm. Elderly.
Sobrang disiplinado ng mga tao dito guys, di ba? Kahit sa pagsakay lang ng train, kailangan nakapila ka. So, ganun dito. Sana ganun din sa Pinas. Nandito na ako guys, kakababa ko lang. So, hindi ko alam kung tama yung binabaan ko. Punta ako ngayon sa electronic store kasi titingin din ako ng magpapalit ng phone, ng battery ng phone ko. So, let's go. Yan. Lalakadin ko siya mga siguro mga five minutes bago ako makarating dun sa mall. Let's go! Today, ang ganda ng panahon guys. Sobrang sarap mag-enjoy. Ito pala yung Yangxiao Elementary School. Ayan. Parang dito ako bumaba kanina. Mali pala ako ng nababaan.
Sobrang lapit ko na. Na-miss ko talagang gumala. Finally guys, nagkaroon ako ng pagkakataon. Ito yung building guys. Ayan o. Ayan yung building na papasukin natin. So dyan ko mabibili. Dyan kayo makakabili ng mga murang gadgets. Actually, meron din naman dito sa area na to. Maghanap lang kayo. Marami kayong makikita dyan. So, papasok tayo doon. So, let's go. Pasok tayo. Ano kaya yung mabibili natin dito? Hmm. See, may Pop Mart dito. Starbucks. Diba, ang plano ko is bibili ako ng sapatos, pero yung store dito na minsan nagsisale sila ng sapatos is wala. So pumunta muna ako sa tindahan ng mga phone and ng mga cameras. Titingnan ko kung meron akong mabibili. And naghahanap ako ng power bank ko, yung mini lang para hindi mahirap dalahin. So hahanapin ko siya sa D J I. Let's go! So eto yung D J I where also meron ditong mga Nikon. Ayan. So kung gusto niyo bumili ng mga vlogging camera, D J I, pasok lang kayo dyan.
Pangarap kong magkaroon ng drone. Maybe someday bibili ako pero hindi pa ngayon. So dito pala ang dami ditong mabibiling mga vlogging camera. Makikita ninyo, ayan, may Osmo Pocket two, Pocket three, tapos may mga mics. Talagang lahat ng mga kailangan nyo makikita nyo dito guys. Sobrang ganda. Tapos kung naghahanap din kayo ng mga high-tech na gamit sa bahay, kung saan man ninyo gagamitin, ayan, pang personal use nyo kapag kayo sa trabaho, pwedeng pwede din kayo ditong tumingin. May mga kitchen stuff din dito, kagaya nito mga wood plate na ito na gustong gusto ko talaga.
Kung kayo ay naghahanap ng mga guaranteed na equipment, ng mga lahat ng electronic devices guys, pwedeng pwede kayo ditong pumunta. Napaka as in quality ng mga product nila ay talagang masasabi mo na hindi ninyo pagsisisihan pag binili niyo. Lahat ng kailangan ninyo ay nandito na.
Nakabili na ako ng power bank. Kailangan ko to. So, hanapin ko na ngayon yung iPhone. Magpapapalit ako ng battery ng iPhone ko na isa. So, maghahanap ako kung saan available. Hindi ko alam kung saan dito meron, pero let's find it. Lumabas na ako guys ng building. Ang hirap maghanap sa loob kasi wala dun Apple Store. Uh, meron man, hindi sila nag-o-offer ng palit ng battery. Meron ako nakita na nagpapalit pero yung battery is hindi siya Apple. So ayaw ko. So hahanap ako ng Apple Store talaga para yung maipalit dun sa battery ko is original din na Apple. So malapit lang dito, nag-search ako sa Google Map and sabi ni Google, ni Uncle Google is malapit lang. Kaya hanapin natin. Parang uulan pa guys. So let's go. Nakahanap ako, second floor daw. So tingnan natin kung nagpapalit talaga sila. Thank you. I think yes. So we have to original. Nakakita ako guys ng store na magpapalit. So yung Sanaw. Kaya lang, hindi ko alam na kapag pupunta pala ako ng repair shop or ng Apple Store, is kailangan nakaredy yung phone ko na iwanan doon. Akala ko kasi ilang oras lang, tapos i- ilang oras lang nilang gagawin, tapos pwede ko nang makuha. I didn't know na kailangan ko palang mag-antay. Hindi ko alam na kailangan ko pala na iwanan yung phone ko ng seven days doon, yung sabi niya sa akin. Kasi yung phone ko daw is old model. Kasi nga yung iPhone X R yung papapalitan ko. So ngayon guys is yung iPhone six, ay yung iPhone X R na yun kasi sobrang ganda pa talaga niya. Ayokong i-give up yun kasi battery lang naman talaga yung problema niya. Yun yung pinagkakaiba talaga ng kapag iPhone yung ginagamit mo, yung quality talaga maganda. So sabi ko na lang next time na lang kasi hindi pa ako ready iwan yung phone ko kasi nga hindi ako prepared. Nandito yung, nandun, yun kasi yung palagi kong ginagamit. So nandun sa phone ko na yung lahat, pati yung work related. So kailangan ko pang i-transfer yung internet ko dito sa isa kong cellphone bago ko magawa yun. So maybe babalik na lang ako and I guess pupunta na lang ako sa store talaga ng Apple kasi yun kasi is parang, ah, tawag dito, reseller, ganon, reseller lang sila.
Papasok tayo ng A B C Mart. Titingnan ko ng sapatos si Patrick dito.
I think ito yung bibilhin ko kay Patrick kasi maganda siya, formal at pero casual. Ito sana yung bet ko kung ako lang pipili, kaya lang kilala ko si Patrick, kaya ito na lang isa. Mag-outfit check tayo, feeling ko ang ganda-ganda ko sa suot ko.
So, ayan, bibili tayo ng relo kasi gusto ko nang pumasok, guys.
Nakabili na ako ng relo, so let's go home na. Pagod na ako. Ang dami ng tao dito ngayon dahil uwian na ng mga taong nagtatrabaho. Aantayin ko sana si Patrick. Dito na sana kami magkikita sa Taipei Main Station. Kaya lang, hindi ko na maantay dahil pagod na talaga ako. Kaya ayun, let's go home na.
Yung bago kong shoes na binili kay Patricio. May bago na siya. Nilagyan ko pa ng ganito kasi para hindi masakit yung paa niya. So, ayan. Diba? Maganda na yung susuotin niya. Kasi kung di mo bibilan, hindi bibili. Ba ayos. Suotin niya bukas. Tapos ito yung old shoes niya. Wala na. Tapon na. Diba? Yan pa yung regalo ko sa kanya dati.